Are you ready?
Guys, nagigisa tayo ng luya, sibuyas, bawang para sa ating tinolang ano, ayan. Sayote, tanlad. Ayan, tinola nating tahong. Ayan guys. Ayan po, ayan guys. Tahong tayo. Tahong. Guys, ayan na po siya. Ayan tahong natin. Ayan, nilagyan ko po siya ng tanlad. Tsaka ayan, tsaka ng sili. Tapos, okay na siya guys. Yan na. Good morning guys. Kain tayo. Good morning guys. Yan na. Kain na kami. Ito, naluto na po yung tahong namin yan. Good morning guys. Kain tayo. Breakfast. Tongkatsu guys. Yan. Tongkatsu. Ayan. Yan lang yung kain tayo.